Hi mga lalabs! Kumusta kayo? So ngayong araw nga guys ay pinapunta nga ni Anthony si Inky dito para nga tulungan siyang mag-ayos ng signage namin. At ito na nga yun guys, oh, ginagawa na yung frame kung saan ikakabit yung aming signage. So pwede naman kasi kami magpagawa dun sa mga company gumagawa talaga. Kaso medyo pricey guys. So alam niyo naman kailangan nating magtipid kasi alam niyo na pag August matumal o ganon. So ganon talaga kasi sa business guys. May time talaga na sobrang matumal and syempre kailangan din natin maghigpit ng sinturon. Doon muna tayo kung saan tayo makakatipid. At tingnan nyo naman si Kidlat, Diyos ko, ang sarap ng pakadapa dito. Akala mo naman may magagawa talaga siya. So yun na nga guys, nung isang araw pa nga ay pinuntahan na nga ni Anthony si Inky. Sabi niya nga, eh, linggo lang siya pwedeng makagawa kasi nga yun yung araw na wala siyang pasok. So ayun, at ito nga ay very late ng upload na to kasi dapat nung Sunday pa to. At umakyat muna nga ako sa taas at ito naman nga yung nadatnan ko, nag-aasa si Erwin ng lagari. O diba guys? So kung mga naghahanap kayo ng pahasaan ng lagari, kutsilyo, itak, palakol, pait, chinso, circular, kayuran or kudkuran ng nyog, grass cutter, gunting yero, gunting damo, gunting, ganyan. Ayan, dalhin nyo lang po sa amin para naman mahasa na namin yan. At ito nga yung signage guys na ilalagay sa aming tindahan. So, bali wala kasing nakalagay sa taas. Mas maganda rin naman talaga kasing may signage para naman pag nakita ng tao, ay ito pala yun, ito yung pangalan. Pag tinuro, mas madali nga namang mahanap. At syempre, papalitan na rin namin yung trapal na nakalagay dito sa harapan ng tindahan kasi nga butas na yun guys. So, ito naman ay para to pangsagang, ay ano daw, pangharang sa ulan, ganyan. So, kapag umuulan kasi, um, lalo pagka yung hangin ay papunta dito sa may papasok sa amin, nababasa yung loob ng tindahan namin. Kaya, lalagyan na rin niya ng trapal dito sa harapan. Kabilaan po yan. Para nang sa ganun, pagka umulan, eh hindi na mabasa masyado yun sa loob namin. Bale sa labas lang, o diba? Kasi pag sobrang lakas talaga guys ng ulan, tapos yung hangin, eh papunta pa dito, papasok sa may tindahan namin. Grabe, basang-basa talaga. Minsan tuloy kailangan namin magsara ng tindahan para lang hindi mabasa sa loob. O tingnan nyo naman, si Kidlat, o aligaga. So nagtataka kasi siya guys na kung nasaan napunta ang papa niya. Sabi ko nga sa kanya, umakyat sa taas. Kaya tingnan nyo naman panay ikot niya kasi biglang nawala. Umakyat lang sa bubong papa niya, nawala na. Ayan. At dito naman nga kung mapapansin nyo, nagsisinyas-sinyas nga ako dito kasi nga, so dalawang pwesto kasi yan guys, ilalagay nga yung sign sa gitna na lang para naman talagang sakop yung buong dalawang tindahan. Magkadikit lang naman kasi yan at pinag-isa na nga lang. O diba, yung ano namin, pangalan ng aming tindahan, Anlyn, o diba, pampatibay ng buto, charis. <laughs> So ganun talaga, pampatibay ng buto, pampatibay ng mga ano, Pero kidding aside guys, matitibay talaga yung mga produkto namin. At kaya kung ano man yung pangalan na yon, kasi nga combination po yun ng Anthony at saka Maylene. Kaya naging Anlyn yung pangalan ng aming shop, Mini Hardware. So, kung magtataka kayo guys, dati kasi yung pangalan ng shop namin, Anton's Biggs Bachelor Hardware Shop. And then, nagpalit nga kami kasi parang mas ano namin yung sa Mini Hardware na kasi mas more on mga tools naman yung binebenta namin. Sa hasa naman hindi naman masyado. Kaya pinalitan namin yung business name namin. Kaya naging ganyan, Anlyn Mini Hardware. So combination siya ng pangalan naming dalawa. At after nga maikabit yun, ayun, okay naman. So mag magugulay nga. Ay, nabulol na naman si ako. So hindi ko na talaga i-edit yun guys pagkabulol ko. Pero ito na nga, nakapaglagay na nga ng gata, linagyan na ng sangkap, andyan na rin yung karneng baboy para lumambot na siya guys. So habang hinahalo yan at, at antayin kumulo, hinalo na yung baboy para naman lumambot na talaga siya, 'di ba? Kasabay nung luya, sibuyas, bawang, paminta, asin. So may sangkap na yan guys. O 'di ba? Para naman masarap talaga. So ganyan po kami maggulay ng laing na may lahok na kinayod na santol. O 'di ba? Kayo rin ba, nagugulay din ba kayo ng santol? Ayan, comment nyo naman down below kung taga saan kayo at kung ginugulay nyo nga yung santol or hinahalo nyo sa gulay na laing. So, bali ito na nga yun guys. So, lalagyan din yan syempre ng sili. At umakyat naman nga muna ako sa taas kasi nga, um, may kukumpyutin ako dyan. At pagbalik ko, ito na nga, o, diba, luto na. O, sabi nga ni Anthony sa akin, tikman ko na daw para malaman kung ano ba yung lasa, masarap o kung may kulang pa. At pagtikim ko nga, Diyos ko po, talaga naman, o, diba, magugustuhan ko talaga or nagustuhan ko talaga yung lasa niya. Kaya naman napasabi ako ditong masarap, o, diba? And hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa, abay kumain na nga kami. Tingnan nyo naman yung nilagay ko, kunti lang yung kanin pero napakadami ng gulay. Kasi nga guys, malahok talaga yan. Tsaka gustong gusto ko talaga yung gulay na laing. So nung nakaraan, di ba nga, ang gulay namin kamuting kahoy with santol. Tapos ang sunod naman, santol with baboy at tsaka sitaw. So ngayon naman, with laing naman, o, di ba? Pero laging may santol kasi nga napakadami talaga niyan guys. Dinala ni Anthony galing sa probinsya and gustong-gusto namin yung gulay na santol na yun, tas ginagataan. Ang sarap naman talaga, Diyos ko po, o di ba? Wala na talagang pag-asa yung diet ko, Diyos ko po. Bukas na lang ulit ako magda-diet, ganun, o di ba? So ayun lang, maraming salamat sa inyong panonood at sana huwag kayong magsawang suportahan ako. So don't forget to like, share, and follow. Maraming salamat. I love you all. Bye!